Sa isang maliit na kanto sa bayan, araw-araw nagtitinda si Mang Kardo ng lumpiang tog. Kilala siya sa buong barangay dahil sa sarap ng kanyang lumpia. Malutong sa labas, puno ng gulay sa loob, at may espesyal na suka na tinatangkilik ng lahat. Isang araw, may isang batang si Toto na araw-araw lang sumisilip sa kariton ni Mang Kardo pero hindi bumibili. Napansin ito ni Mang Kardo. Sabi ni Mang Kardo, "Bakit araw-araw kang tumitingin pero di ka bumibili, Toto?" Nahiyang sumagot si Toto, "Wala po kasi akong pambili, Mang Kardo, pero ang bango po lagi ng lumpia ninyo." Napangiti si Mang Kardo at sinabing, "Toto, minsan ang pagkain, hindi lang para sa may pera. Para rin iyan sa mga may gutom." Binigyan niya si Toto ng tatlong lumpia at isang basong malamig na sago't gulaman. Simula noon, araw-araw tumutulong si Toto kay Mang Kardo sa pagbalot ng lumpia. Sa pagtulong niya, natuto siyang magluto, maglaba at magbanat ng buto. Nang tumanda si Toto, siya na ang nagpatuloy sa kariton ni Mang Kardo. Ngayon, hindi lang lumpia ang binebenta niya. Meron na ring kwek-kwek, fishball at turon. At katulad ng itinuro sa kanya, lagi siyang may isang lumpiang libre para sa mga batang gutom.